Tingin nga.
Go, go!
Ay!
Tingin mo tayo.
Go!
<laughs>
Go, go, go.
Dito kami ngayon mga bayo sa ano, bahay nila Charmaine, dadalawin namin. Kasi balita ko, nagpadagdag ng ilong ate mo.
Ano, panood natin sa vlog niya, no?
<laughs> Kamusta na? Oo, tara, kamusta lang na. Tagal natin hindi nakikita yung ate mo eh.
Oh, madalaw.
Tara, tara, dalawin natin.
Let's go.
Hi guys! Where's your mommy? Where's your mommy? Is she okay? Is she okay? Is still alive? Oh, still alive. Hi, ma! Hi, ma. Dalawin lang namin si ano, Charmaine, ma.
Not that really.
Nandito rin yung mga anak namin. Pinaampo na namin dito. Saan ba kwarto nila dito? Parang Chinese New Year pa rin. May Alexa sila.
Hmm?
Oh, it's Alexa.
May Alexa, no?
Hi! Surprise!
Ayan.
<laughs> Ito, ito. Oh, madilim, madilim.
Sinabi mo bang nandito kami?
Ah!
Hindi ako nagsabi, mga anak mo.
<laughs> Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari ilong mo?
Ay, grabe. Naka-vlog ka pala. Alam na nila.
Siyempre, dalaw. Unang dalaw <laughs> tayo.
Yabang ni Chaco, boy.
Hindi, si ano to.
Kami ba ako ng visitor mo?
Oo, ikaw.
Ah, bagay.
May stress ka agad ako.
Ay,
Grabe, dapat di mo sinabi. Did you tell to FCY I'm here?
<laughs> Maybe they never see us.
Tanga ka pala eh. Upload ka ng upload niya.
Ay, oo nga pala, magkapit bahay pala.
<laughs> Bakit? Makakalabas ka ba niya sa lagay ng ilong mo?
Oo, bakit? Naganda na ako. Di mo na ako.
Patingin nga.
Ay!
Oh shit, not good.
Gogi!
Ah, alcohol. Kailangan alcohol?
Hindi!
No, cannot touch.
Cannot touch!
Can I touch?
Oo, FCY, maawa ka.
Oh, even kids isolated.
Why?
No.
Ah, B, may stress ako dito, B.
No, we're just ano, dinadalaw lang namin. We're just concerned citizen.
Visiting.
Visiting, okay.
Concerned citizen?
Yes.
You empty-handed come here like that visiting?
What happened?
Gugu, kung ano yun. Jinjin, yung asawa mo, parang awa mo na, Jin. Ba't ganito?
Hindi, dinadalaw lang namin.
Hey!
Kailangan, ano, hindi talaga pwedeng anin to. Huwag kang magloko. Bawal.
Ilang araw na ba to? Pang ilan na napapanood ko sa kanya?
Ano, pang fourth day ko na to ngayon.
Ay, fourth day na pala.
Ay, 4 day na. Pwede na, magaling na yan.
Hindi ko gogi, pero magang-maga pa din. Oh. May black eye nga ako. Ayan, oh. Ayan, oh. Black eye yan.
Iyo nga.
Hey, you punch, ano, Charmaine?
No, no, no.
Look at the black eye, oh.
Hindi, ano yan. Sa ano to, sa alin.
Solid.
Sakit nga eh.
Masakit?
Oo.
Masakit.
Hirap naman. Doon ka nga. Interview mo ako. Doon ka.
Bakit ba? Paano ako makikita sa camera?
Oh, kakapasok.
Ilang oras? How many hours?
9 hours no.
9 hours?
12?
12.
12.
12.
12 hours?
He said 12.
8 a.m. to 8 p.m.
Ano, pinagdagdagan mo ng butas?
Hindi, ng ilong. Ito, may bridge na oh.
Ay, yabang ng bridge.
Para may tulay na. Oh.
O, tapos,
Oh. Ikaw na next. Ayun, tignan mo ilong mo oh.
pati niya.
Jealous.
Tingnan mo ilalim.
Ayun oh, ayan.
Close up mo kasi, Nay. Lapit ka dito.
Jealous.
Okay. Ano yan? Cream yan, cream.
Ay, kulangot. May nakalabas na kulangot.
Hindi, kakalinis ko lang.
Alisin natin.
Nilalagyan ng cream.
Paano mo nililinis? Demo mo nga.
Cotton buds. Gagawin ng cotton buds, oh. Yung nakikita niyong white, diyan kulangot, cream yan.
Kailangan kasi yun yung pinaka, ano niya, shelter.
Ah, shelter.
Ano? <laughs> Shit, tayo.
Protector pala, protector.
Tapos, nakakausap namin si Chaka White dun sa ano, World Trade eh.
Oh.
Siya yata yung kumuha ng cellphone ko. Ay, hindi.
<laughs>
Sabi ni Chaka White, ilang araw yata siyang di nag-toothbrush.
Oh?
Ikaw, hindi ka nag-toothbrush ngayon.
Hindi, araw-araw akong toothbrush. Pwede naman ako ganun, sisungalangal ko.
Parang ano naman eh. Parang hindi.
Hindi, nagtoothbrush. Kakakain ko lang ng bagoong.
Is she brushing her teeth?
Every day.
Every day. Kasi I need to
Does it smells like it?
make service even like this.
Ikaw ba? Nagpailong ka ba, tay?
Hindi, pero may bridge siya.
Eh, hindi, pero hininga mo parang... <laughs>
<laughs>
Ah.
Akala ko pailong ka din.
Ah.
<laughs>
Bastos bunga nga mo. Saan ka nagpailong?
Nakikisabay sa akin, ano?
Oo.
Saan ka nagpailong?
Ah, kay Belo. Kay Dr. Belo.
Ba't hindi siya DPWH? Kailangan mo pala ng bridge. <laughs> Gago!
Ah, ano ka ba?
Ah, sakit?
Oo, ganda ko na, ano? Oh. Di ba na ako
Maayos naman ilong mo dati ah. Ba't nagpaganyan ka pa?
Hindi. Kasi dati meron akong sinus. Tsaka at the same time, lumabas yung trends ng ilong ko. First surgery ko lang to, mga ka-charming. Akala nila nakailang surgery na ako. Eh, first pa lang to, first.
Hindi, may ginagawa ka na dati eh.
Yung dati niya, Hiko.
Hindi, yun nga yung trends.
Ano, may hiko?
Hiko ba tawag doon?
Oo, Hiko.
Yung hiko, ito.
Yung, yun eh.
Ah, gago.
Oo. Yung nilalagay na yung parang sinulid, eh lumabas.
<laughs>
So, obligadong rhino.
Ibig sabihin, pag may sinus, kailangan magpailong.
Hindi kasi makokorek na yun kasi kakalikutin yan eh. Tapos babalik.
Ginagawa mo ng dahilan, matagal mo ng pangarap. Okay na may ilong mo dati ah.
Hindi, para ano, new wife.
Ano yung wife?
Oo, new wife. Pa, syempre, pagka nagpailong ako, syempre, ibang mukha na yun.
Maganda, eh, her nose is okay already.
The scary wife. Oh, that's why.
Yeah.
Everybody see. But she have a.
She looks like, ano, Janine Berdin, di ba na? Hindi yung personal sa kanya. Kamukha mo si Janine Berdin.
Gago.
Tingnan niyo mga bayo, eh, popost ko dito, ayan. Lalagay ko yung ano, mukha ni Janine Berdin dito.
Kamukha ko ba yun?
Kamukha mo. Oo. Ngayon, nagparitoke rin. Ay, idol niya talaga yun. Si Janine Berdin. Nagparitoke rin yun, di ba?
Maganda rin boses ko.
Ah, panos din.
Maganda
<laughs>
Ah.
rin boses ko. Papakita ko pagkatapos nito para...
Hindi, sumasakit pa ngayon.
Oo, hindi ko may kirit-kirit lang. Eh, nandito ka pa. Diyos ko lang, sumakit.
Yung ano, ate, kahawig mo na si ano, Christine Samson, may ginagaya mo?
Ay, si Christine, oo. Si Christine.
Yung peg no, yung peg mong nose.
Oo, yung peg. Yun yung magiging kamukha ko talaga si Christine Samson. O, yan, insert mo din.
Oo, oh, inggit ka lang dito sa ano, Christine eh. Dito sa Christine Yalong.
Ha?
Oh. Lapit ka nga. Lapit ka nga sa ate mo.
Bakit?
Christine Dela Peña yan.
Kasi iisipin na naman ng mga viewers, ano eh.
Ayoko niyan.
Ikaw yung nagparitoke kasi lagi na pagkakamala na ito asawa ko.
Nagpailong.
Ayoko, hindi ako nag-aasawa ng bobo eh. Tabi ka sa ate mo.
Katabi ka sa akin. Naligo ako, gagi.
Ako hindi eh.
Nung last week.
Ito po, natural to. Ayan, pakita ko lang. Ayan, natural yan ha. Totoo po yan. Totoo po yung ilong ng asawa ko. Ayan, oh.
<laughs>
Ayan. Ito po si Charmaine. Testing ngayon natin.
Gogo, hindi pwede.
Yung sakit.
Bakit?
Huwag ba yun? Huwag. Bawal rin tumawa.
Bakit? Look at iJuts, oh. iJuts have ano?
Huwag mo akong patawanin.
Another 12 hours again. What?
Real, real.
I will just check if it's real.
Of course.
Oh, it's real, it's real.
<laughs>
That's real, that's real. Ano, isa yun, isa yun, isa yun.
Ay, ikaw, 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 ikaw.
<laughs>
Ayos sa akin?
Real ba yan?
Oh, check mo.
Check mo.
Teka, hindi ko i-check eh. Oh. <laughs> Ay, di wala yata ang buto tayo.
Walang may check.
Ay, may bridge siya, no?
<laughs> Bridge.
Flexible ayo.
Ano yan?
Oh, yan. Gawang DPWH yan.
Masyado platada, platada.
Ah, <laughs> nangyari dyan, pagka ilong mo.
Ano, after 7 days, ayan, tatanggalin na to mga ka-charming. So, oh, 7 days.
Ah, 7 days lang.
Huwag iba yun, doon ka.
Ba't yung lumalayo?
Huwag mo baka talaga ito gagawin, baka mag-joke dito.
<laughs>
Eh, pero nakakatawa ka naman.
Tingnan mo yung ano. Hindi, tingnan mo yung tenga ko, may dugo pa, oh.
Eh, bakit may ano rin sa ano?
Oo, oh, yan, tingnan mo, ayan, oh.
Ano yun? Ano na, built-in na earpods.
Close out mo, tingnan mo. Eh, pakita mo yung dugo para alam nilang masakit talaga.
Ano yun? Built-in earpods yan.
Eh, bakit may ganyan? Eh,
Ang tagusan yan, yung tela na yan, tagusan yan pag ganun.
bakit ganun?
Diyan kinuha yung ano, yung buto para lalagay sa ilong ko.
O, kaya habang buhay na yung nasa tenga niya.
Eh, di, hindi na kulangot lalabas yan sa ilong mo, tutulin na. Eh, galing sa tenga eh.
<laughs>
Eh, ngayon ko lang nakita.
Oo, oh, ayan, diyan nga kinuha yung buto. Para natural yung pinasok sa ilong ko.
Eh, bakit yan pa pinagawa mo yung ilong mo?
Eh, ano gagawin? Ito lang.
Paano yung sira na rin yung...
Ba't hindi na lang utak mo?
<laughs>
Utak mo may diferensya eh.
Eh, next na yun, next.
Paano yung sira na rin tenga mo? Maayos na ilong mo yung tenga mo na masira.
Eh, okay lang yun, nakatago naman eh. Okay lang na walang isang tenga.
Ah. Di, dapat tinago mo na rin yung ilong mo.
<laughs> Ang talino talaga, ano?
Oh, talino.
Hindi, tanong ko sa kanila kung ano, kung tumutubo ba yung tenga.
Ano yung magiging tatlo, ganun?
Oh, hindi, tutubo daw ulit to eh. Naniwala ako.
Eh, diligan mo dapat.
Tanga ka talaga.
Okay, ayun na, kaya ako tinatanggal ko eh.
Magkano yan? Magkano yan?
Eh, ano, mura lang to.
Oh, magkano? How much?
Ano,
How much iJuts?
I don't know.
Yan, no?
How much?
hulaan nila kung magkano.
How much you want to sponsor? Oh, you think bro, you can sponsor, no?
No.
Hindi, sa mga viewers mo pahulaan, kay Belo ako nagpagawa,
Oh.
Ay, Belo, alagang hindi kay Belo, ah.
kay Dr. Nato. Hulaan niyo mga ka-charming, magkano yung umabot ng ilong ko.
Idol mo siguro si Chaco, eh.
Bakit?
Nagparetoke rin si Chaco, eh. Nung nagparetoke, nagparetoke ka rin, eh.
Oo, eh, syempre, gano'n talaga.
Nagkakahawig na nga kayo.
Syempre, pagka isa lang gawa ng ilong, magkakahawig talaga. Saan mo nagpagawa si Chaka?
Mahirap pag tumatawa ka.
Oo.
Bawal kang tumawa.
Oo, kasi...
Akalitiin mo tayo.
Huwag yun,
<laughs>
<laughs>
gago. Naman, Chin, kasama mo, Chin, hindi. Can you slap me?
You like it? Do you like the new nose?
Oh, I haven't seen.
Yeah, but see, you see, you see.
Haven't seen.
No, I haven't seen.
Haven't seen until now.
Need to 6 months to 1 year bago makita yung final result.
One year later.
Ah, isang taon bago makita.
Ah, one year.
Oo, yes.
Ah, may tutubong bago, ganon?
Kasi, hindi, kasi maga pa yan eh. Kumbaga, buto kasi yung ginalaw eh. So, magsasubsidize siya ng mga 1 year na.
Dapat nagpagawa ka na rin lang, sinulit mo na, ginawa mo ng apat yung butas. Parang sigurado di ka na magkakasinus nun.
<laughs> Pwede mo eh.
Puta, pag nahirapan ka, pag may sipon ka sa kabila, dito ka suminga sa kabila.
Bagay. Eh, gawin mo muna.
You never share to Ford and Chin Chin that your now your what air intake is very good.
Yeah, ito pala na-realize ko, isa pa.
Oh.
Ganito pala pag matangos yung ilong, madaling huminga. Kasi yung, oh, naiintindihan kita kayo kasi hirap na hirap itong huminga, panigurado.
Oh, tingnan mo yung kay Porto, lawak.
<laughs> Bayaw, try mo na, bayaw.
Hoy, ako proud Pinoy. Hindi yung mga di makontento, may asawa ka na, papailong ka pa.
Eh, okay lang yun. Kasi may sinus B, no? It's okay because important, it's you have a full supportive husband.
No, that's not ano, the reason. Ayaw naman niya, ayaw naman ni Aijus, pinipilit mo.
Wow.
Hindi naman yan, di atang clap-clapan.
So plastic, ah.
Mga...
<laughs>
Ito mga bayaw yung mga sample yung hindi makontento sa mukha. Maayos naman yung mukha. Ewan ko ba, gusto mga retoke.
So, gayahin niyo ako mga ka-charming.
Tara na, tara na eh.
Bitter, bitter.
Tara na.
Let's go na, let's go na.
No sponsor?
Ikaw yung sa mga isa sa basher.
No.
No sponsor?
No, I don't care.
Empty handed?
No, I just want to content.
You visited someone have a surgery.
Yeah. Bukas babalik kami para check natin ulit ah. Day 2 ng dalaw natin sa
Ah.
Comment.
ilong ni Charmaine.
Eh, comment din kayo mga ka-charming kung kailangan ni Bayaw magpailong. Magiging kamukha mo si ano.
Ah, sige. Kailangan ko ba magparetoke mga bayaw?
Oh, close up natin. Nako, mukhang oo, yung sagot nila.
Eh, medyo makakawig niya si Xander Ford. Kasi ganyan, di ba, ano?
<laughs> Sanderford na.
Oh, gabo. Ay, kabili yung Ford. Xander Ford.
Ay, oo nga, ano.
O tara na ano. Ano, Janine Berdin.
<laughs> Gagi, Christine Samson to.
Eh, good night, good night, good night, Ajots.
Bye-bye. Good night.
Good night.
Good night. Gogi.
Ay!
<laughs>
Doon na kayo. Dali na, umalis na kayo.
Bye, good night.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye, bye-bye.
Huwag na kayong babalik ah.
Take care.
Dali lang, ano pa? Pang-close ng ano, video.